Si Idol. Ay, magandang umaga. Okay. Uwi na yan, alis na. Pwede bang magpa-picture dito? Ay, tagtago na siya doon. Ay, aalis na. Pero babalik naman yan mamaya. Antayin na lang natin yan mga idol. Nasa loob na eh, ang kotse.
Biyos.
Ito ang sa kanya.
Ayun, Alis na si Diwata.
Alis na siya. Pero babalik yan mamaya-maya. Nandito na naman.
Siya nagdo-drive.
Oh, siya driver eh. Ay. Artista na talaga siya, grabe.
Isa na talaga.
Oo, hindi na siya pipigilan. Mabait naman, pero naka ano lang siya, medyo malungkot lang. Ito yan, ito yung kalagayan ngayon dito sa kanya overload, oh. Diwata Pares Overload. Lawak na ng parking, oh. Kita niyo naman. Wala nang pag-asa matuto kasi nasa loob eh. Yan.